Isang tip, no, na maaring makatulong sa inyo, at ito yung ginagawa ko ngayon is nitong ilang mga araw, no? So actually, 8 gabi, 8 trip fishing expedition na talagang zero ako. Tapos bago ako makakuha ng isang maliit na sea bass. Tapos kagabi, zero uli ako. Pero at least ngayon nakakuha tayo. So ang ginagawa ko guys, so ang ginagawa ko ng mga panahon na zero na yun is nagte-testing ako ng churi. So yun nga, kung dito sa lugar nito, anong oras maganda mag-fishing. So tinitesting ko. So doon sa Anyoje right side, ang ginawa ko ay gumising ako ng maaga. Sinubukan ko kung may isda ba sa structure sa sunrise. So wala. Then binalikan ko ng Sabado, ng hapon naman, sunset naman. So may strike pero walang kuha. Tapos binalikan ko uli nung Linggo naman, sa low tide naman sa gabi. Wala. Tapos dumiretso ako dito, bumalik ako dito, yun, nakahuli ako ng maliit na sea bass.